Hi Mahal, nandito ako ngayon sa Pila. Birthday kasi ng lolo ko, yung kapatid ni Lola. At ayan, nagsisimula ng tumikim ng pagkain ng aking tita.
Kasi gawa ng hipo, napasabay ang hipo.
At eto, nasermonan pa ang aking pinsan. Nanay ko, tuwang-tuwa. Eto, time check, three P M Nagyayakag ng pauwi ang aking tita. Tignan nyo, nakasimangot na kanina pa yung bagot na bagot. <laughs>
Hindi mo binidyo nanay mo nung natakot eh. Kasama pa raw eh.
Nasa huli talaga ang pagsisisi.
Sabihin mo! Kaya mamasahe na lang kayo.
Lahat masaya, siya lang ang hindi. <laughs> Nagiinom pa kasi yung tito ko kaya hindi kami makauwi. <laughs>
Ayun na,
Natitimang. <laughs>
Galit na yan. <laughs> Eto, papunta kami ng dagat.
Ito iba yun eh, oh.
Ako, si nanay at ang mga tita ko lang ang nakasama kasi tricycle lang ang dinala ni Lolo. At heto kami ay babalik na sa bahay nila Lolo. Heto kapatid kong si Matt at ang pinsan kong si Andrew. Sabi ko bili kami sa tindahan ng maiinom. Bumalik ulit ako sa tindahan dahil nagpasama sa akin ang lola ko. Alas kwatro na ng hapon, naghahanap si nanay ng mabibilhan ng mangga. Eto si ate sumunod, hindi kasi siya kasama kanina. Nakakotse sila nila tito. At namili pa talaga ng kulay.
Pinagtawanan na pinagtawanan yung asawa eh. Plastic! Plastic!
Pauwi na kami at nakakita si nanay nagtitinda ng balot. Bumili siya ng tatlong piraso. twenty pesos ang balot dito at fifteen pesos naman ang penoy. Ayan, naghinaw na ng kamay. May kasama pang tawa. At ayun, hinigop na nga ang masarap na sabaw ng balot. At pauwi na kami. O paano mahal, yun lang muna ang update ko sa'yo. Salamat sa panonood.